Isang viral star na nagbigay saya sa maraming Pilipino. Ngayon, napaiyak dahil sa bigat ng pasanin sa negosyo. Paano nga ba ang kwento sa likod ng mga luha ni Diwata? Kung may isang pangalan na hindi maikakaila na bahagi ng kultura online nitong mga nakaraang taon, iyon ay si Diwata. Mula sa simpleng tindera ng pares na may kakaibang kwento at banat, naging paborito siya ng social media. Ang kanyang pagiging natural at animated sa pakikipag-usap sa mga customer ang nagdala sa kanya sa spotlight. Pero teka muna, hindi lang ito basta kwento ng kasikatan dahil sa likod ng mga ngiti, may mabigat na pagsubok na kinakaharap si Diwata. Dahil sa kanyang kasikatan, dagsa ang tao sa kanyang paresan. Ang dating simpleng kainan ay napuno hindi lang ng mga gutom, kundi ng mga taong gustong makita mismo ang viral queen na si Diwata. Para sa karamihan, ang pagkain ay pangalawa na lang. Mas mahalaga ang karanasan ng makipagkwentuhan sa kanya. Ngunit gaya ng maraming sikat online, hindi rin siya ligtas sa kontrobersya. May mga video na lumabas kung saan pinuna ang paraan ng pakikitungo niya sa ilang fans. Pero ang mas mabigat na problema ay paparating pa lang. Sa isang kamakailang panayam, hindi na napigilan ni Diwata ang kanyang emosyon. Naluha siya habang ibinabahagi ang bigat ng kanyang pinansyal na sitwasyon. Ayon sa kanya, umabot sa 300,000 pesos hanggang 350,000 pesos ang nailabas niyang puhunan para sa pagpapalago ng kanyang mga paresan, kabilang ang gasto sa gamit at renta. "Obligado akong magbayad, kaya ako naiyak dahil ang laki ng 300,000," sabi niya. Kung kayo kaya ang nasa sitwasyon ni Diwata, ipagpapatuloy niyo pa ba ang negosyo kahit lugi o susuko na lang? Comment niyo sa baba, curious akong malaman. Dagdag pa ni Diwata, may mga nautang din siyang halaga at pakiramdam niya ay lugi pa siya kahit dagsa ang tao. "Sobrang sakit kasi hindi naman ako mayaman, nagsikap lang ako," dagdag pa niya. At dito pumasok ang pinakamabigat na dagok. Inamin niyang naloko siya ng ilan sa kanyang business partners, isang bagay na halos ikalugi ng kanyang pinaghirapan. At dito siya tuluyang napaiyak. Patunay na kahit anong kasikatan sa social media, hindi nito kayang takpan ang tunay na bigat ng buhay. Sa kabila ng lahat, nananatiling positibo ang pananaw ni Diwata. Determinado siyang bumangon at patuloy na magsilbi hindi lang ng pares, kundi ng inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta. Kung na-inspire ka sa kwento ni Diwata, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-comment ng iyong saloobin at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng buhay, pagsubok at tagumpay.
Laki ng pera na nalugi ko din to.
Imagine mo yung 300,000 na babayaran ko ngayon plus yung hiniram pa nila, plus ibang gamit ko pa. So pinag-ipunan ko lahat yun.
Nakaiyak talaga. Ang laking halaga nun. 300,000 plus babayaran ko.